Hello, awesome people! Welcome po sa part 2 ng ating Facts and Trivia about snails or kuhol. Sa part 1, nalaman natin na ang mga snails pala ay may libo-libong ngipin. Pero ang tanong natin ngayon ay, natutulog ba ang mga snails or kuhol? The obvious answer is yes. Tingnan mo yan, natutulog ang snail. Ano kaya ang kanilang sleeping patterns at gaano katagal sila natutulog? Tulad nating mga tao, ang mga kuhol ay nangangailangan ng pagtulog upang gumana ng mahusay ang kanilang mga cells at katawan. Ngunit wala silang pakialam kung gabi man o araw. Kung gusto nilang matulog, go! But generally, natutulog ang mga snails sa pagitan ng 13 hanggang 15 oras, 13 to 15 hours. So yan po ang part 2 ng ating facts and trivia tungkol sa mga kuhol. Marami silang ngipin at mahilig silang matulog. If it's your first time in our channel, don't forget to like, subscribe, and follow to get updated of our latest videos. This has been Lal saying thank you so much for watching. See you next time. Stay safe and healthy, everybody. God bless us all.